Yo, what is up mga kalapatids? It's your boy Master Trecky Loft here, nagbabalik para sa isa na namang malupet na talakayan tungkol sa mga kalapate mga dre. And today ay ide-debunk natin yung mga outdated na paniniwala tungkol sa mga kalapate. And yes, ginamit ko yung word na outdated para naman hindi masaktan yung iba ng mga fancier dyan dahil alam ko na yung iba sa kanila, karamihan sa kanila naliligaw lang at kailangan natin silang i-redirect, no mga dre. Instead of using the word mali or wrong, gagamitin natin yung word na outdated, or pag sinabi natin outdated, medyo makaluma, medyo tradisyon siya at ngayon ay papalitan natin sila ng mga bagay na medyo ano na siya, related na siya, relevance na siya sa panahon natin ngayon dahil kung tayong mga tao, meron tayong mga paniniwala sa ating kalusugan na naipasa na lang through generation pero mali talaga. Like, ang impormasyon ay nagkalat na sa internet at marami ng mga doktor na nagde-debunk sa maling paniniwala tungkol sa kalusugan ng mga tao. Pero ngayon, ang pag-uusapan natin ay ang mga outdated na paniniwala patungkol sa mga kalapate na yung iba nakakalungkot na patuloy na ginagawa. Pero alam ko na naliligaw lang sila kaya i-redirect natin sila. At naniniwala ako na walang newbie-newbie sa taong marunong mag-research mga dre. So, nagkalat ang impormasyon sa internet at kung hanggang ngayon ang kaalaman mo ay pang newbie pa rin, you need to level up your research game mga dre. So without further ado, umpisahan na natin ang ating talakayan and at the same time itong mga pag-uusapan natin ay mga nanggaling din sa comment section mga dre. So ano pang hinihintay nyo? Tara, umpisahan natin na ang usapan na ito. Yes, go! So para hindi na kayo manabik ay ilalatag ko na yung konting listahan tungkol sa mga outdated na paniniwala na na-receive ko, no mga dre. So ito yung mga na-receive ko lang sa mga komento, no mga dre. At para na rin sa engaging na content, ilatag na kagad natin to. At ito ang number 1, pinapainom ng Zonrox kapag may sakit gaya ng one eye cold, halak at baliling. Napaka-brutal nyo mga dre. Number 2, pinapatakan ng kalamansi sa mata kapag may one eye cold. Yung mata mismo ang pinapatakan ha. Napaka-brutal nyo talaga mga tol.
At number 3, pinapainom ng pula-puti or yung mas kilala sa multivitamins V2 at calcium lactate, mga dre. Ayan, anong kinalaman ng mga yan sa sakit ng kalapate, mga tol? At number 4, huli, binibigyan ng bawang, sibuyas, oregano, luya o kaya naman malunggay kahit hindi naman related dun yung mga sakit ng kalapate or wala namang kinalaman yung properties ng mga herbal na yon sa sakit ng mga kalapate, mga dre. So tara, talakayin natin to mga dre para marami na namang umiyak. Pero syempre, ginagawa ko to para sa ikabubuti ng community ng mga kalapate, mga tol, no? At nakakalungkot din na yung ibang mga tao na sinasuggest to sa akin, pero ang dami nilang sinisita tungkol sa akin, kagaya ng huwag ko daw hawakan yung kalapate ko kapag basa yung kamay ko, etc. Ganito, ganyan, ganyan, ganito, ganyan, ganyan. Nai-stress daw yung kalapate kapag tinititigan ko ng matagal. Pero sila, pinapainom nila ng Zonrox, lason. Tapos pinapatakan nila ng kalamansi yung mata ng kalapate. Ang hapdi nun, mga dre. Porket inamin ko na newbie ako, tapos ang dami na nilang sinisita tungkol sa pag-aalaga ko ng kalapate, tapos sila naman brutal. 95 hanggang 100% ng nutrisyon na kailangan ng tao ay kailangan din ng kalapate. Cross-match yan, madre. So, sa kabaliktaran, kung ano yung lason sa tao ay most likely mayroong porsyentong na napakataas na nakakalason din yan sa kalapate. So kung ang Zonrox ay lason sa tao kapag ininom, what more pa kaya sa kalapate? Ngayon, ang tanong, bakit yung iba pinapainom daw ng Zonrox? Hindi naman namamatay. Eh baka lang naman kasi malakas yung pangangatawan ng kalapate mo at alam mo yun, tsamba lang, pero walang yang yan. Kahit kanino mo itanong, tol, hindi ligtas. Hindi ligtas na painumin ng Zonrox ang kalapate o anumang paborito nyong hayop para sa gamot, no? Ang Zonrox ay isang disinfectant na ginagamit sa paglilinis o pagtatanggal ng bakterya at dumi. Pero ito ay hindi inirerekomenda o ligtas na inumin o ipainom sa tao o hayop, mga dre. Maaari itong magdulot ng seryoso at sobrang sakit sa katawan o sa kalamnan, kabilang na sa pagkasira ng internal organs, poisoning at iba pang komplikasyon. Kung may alaga kang hayop tulad ng kalapati na may sakit, edi kumonsulta ka sa veterinaryo, eksperto, o kaya naman sa mga poultry supply, alam naman nila yan eh, yung mga nagtitinda. Kasi yung mga nagtatayo ng poultry supply, eh, may kaalaman din yan sa mga hayop. Kasi nga, Mataas yung chance na yung mga may-ari or yung mga tao sa poultry supply eh nakakaintindi dyan dahil mahilig din sila sa mga kahayupan ng mga dre. Ang brutal nyo. Ngayon naman is pag-usapan naman natin yung tungkol sa pagpapatak ng katas ng kalamansi sa mata ng kalapate, mga tol. Ikaw nga tol, pag may sugat ka, ipatak mo yung kalamansi. Sige, di ba ang hapde? O lalo pa kaya sa mata mo, di ba? Ang mata ng hayop at tao ay considered internal organ na meron lang nakalabas na kaunti kasi nga kailangan nating makakita. Tapos kapag ipinatak mo yan sa mata mo, yung kalamansi acidic yun mga te, mga dre. Acidic yun mga tol. Ang sakit niyan sa mata. Kung alam nyo lang, kung nakakapagsalita lang yung kalapati nyo, baka minura kayo niyan, tangina nyo. Diba? Sorry, pero wala eh, mali eh. Baluktot na paniniwala eh. Kalamansi, papatak sa mata. Yung kalapate, hindi yan kagaya ng mga manok na maiingay o kaya mga aso na kumakahol, mga pusa na nagmimiyaw. Pero grabe, nasasaktan yan mga tol, hindi lang nila masabi. At gusto ko na rin palang isingit tong nakikita ko sa TikTok, no, yung mga memes na yung mga estudyante eh nasa loob ng klase, nasa loob ng eskwelahan, pero yung utak daw nila or isip daw nila is nasa kalapate mga dre. So imagine that, no mga dre, sa sobrang pagka-addict nyo sa kalapate, eh kahit nasa eskwelahan kayo, yun yung iniisip nyo at alam nyo ba kung ano yung nagiging resulta nun? Hindi nyo namamalayan na yung itinuturo sa eskwela, like for example science, is hindi nyo na naiintindihan, namimiss nyo na. Tapos puro lang kayo kalapate. At ang nangyayari niyan, nagiging ob-ob kayo mga dre, 'di ba? So, yun, sa sobrang addict nyo sa kalapate, oo nga, gustong-gusto nyo yung kalapate, pero yung impormasyon naman na dapat nyo malaman, in general knowledge sa mga hayop at sa mga tao, eh hindi nyo na napapakinggan, namimiss nyo na kasi nga, puro kayo kalapate, iniisip, karera, linyada, buwisit na yan. Pero ayun nga, total na pag-uusapan na rin natin yung sakit ng mga kalapate. So ang unang-unang gagawin mga dre kapag nanghihina yung kalapate or merong senyales ng sakit, eh, ihiwalay nyo kagad. Number 1 yan, hiwalay kagad. And then number 2, tubig lang, plain water lang mga dre. Tapos organic na pagkain lang muna, mga pellets, no? Huwag mo munang papakainin ng mga feeds mga dre. Alright?
So paarawan mo sila kung may pagkakataon dahil masustansya yung sikat ng araw mga dre. And then kung ang sakit niyan ay sinisipon, halak, or related sa immune system ng kalapate, eh, yung mga vitamin C at honey, honey man C mga dre. Tapos after nun, plain water na ulit mga dre. So para mainom nila ng maayos yung honey man C na nilagay sa tubig, eh, uhawin mo sila siguro mga 5 oras o kaya ibilad mo sila sa araw, and then after that painumin mo, lalagukin nila yon mga dre. O kaya naman kung gusto mo talaga ng over the counter na gamot is Premoxil mga dre. Meron ng powder, meron ding tablet or capsule. Ngayon, dumako naman tayo sa yung iba sinasuggest na painumin ko daw ng vitamin B12 or multivitamins with B12 and calcium lactate mga dre kapag may sakit yung kalapate. So una sa lahat, yung calcium lactate, supplements yan. At walang kinalaman yan sa mga one eye cold, sa mga sipon, halak, walang kinalaman yung calcium yan eh, para sa buto yan mga dre. At para sa yung tingting ng bagwis or yung balahibo ng kalapate. Diyan na pupunta ngayon kung may sakit yung kalapate mo tapos pinainom mo ng calcium lactate at saka multivitamins with B12, so napupunta sa ibang organ. Napupunta sa ibang organ ng kalapate yung supplements na binibigay mo mga dre. Hindi siya talaga napupunta dun sa sakit, no? So technically, binibigay nyo pa ng trabaho yung atay ng mga kalapate para i-breakdown ng atay yung nutrients na hindi naman para sa sakit. So napapagod pa yung atay mga dre kasi wala namang kinalaman yung B12 at saka calcium lactate sa sipon ng kalapate mga dre. Yun nga rin, same goes sa pagbibigay ng sibuyas, bawang, luya, oregano at malunggay. Although yung malunggay kasi pinaniniwalaan ko na kahit walang sakit yung kalapate or kahit anong sakit is sobrang sustansya ng malunggay na to the point na kaya niyang gamutin ng iba't ibang klaseng sakit. Pero halimbawa, yung bawang is maganda yan sa respiratory. At yung sa blood flow, kung wala namang kinalaman sa blood flow yung sakit ng kalapate, at kung wala din namang kinalaman sa parasitiko or parasite, is mababaliwala lang yung pagbibigay mo ng bawang. Ngayon, yung luya naman is nakakatulong yan sa gut health or yung sa sikmura ng kalapate or digestion ng kalapate. Ngayon, kung wala namang kinalaman yung sakit ng kalapate sa digestion, so bye, wala din. Tapos yung oregano naman, yung oregano, pinaniniwalaan ko na ito yung sakit sa ubo, di ba, nating mga tao. So yung meron pang oregano capsule, di ba, na ginagamit na Sakit sa ubo. So kung yung kalapati mo hindi naman inuubo, so naniniwala ako na baliwala yan, tol. So para ka lang nagsasayang ng oras at pagod at panahon, mga dre. Ngayon sa sibuyas naman, yung sibuyas, mga dre, acidic yan, mga tol. So pero ang ano kasi, yung apat na nabanggit ko na luya, bawang, sibuyas at oregano, meron niyang properties na tinatawag na antimicrobial, mga dre. Although yung garlic, meron siyang antimicrobial and antiparasitic, alright? So yung oregano, meron din siyang antimicrobial and antifungal at the same time. Tapos yung sibuyas naman, meron din siyang antimicrobial and antiparasitic din siya. Tapos yung luya naman, oo, meron din siyang anti-inflammatory and antimicrobial naman. So pag sinabing inflammatory, yung pamamaga, mga dre. Ayan. So kung merong ganyan yung kalapati nyo sa nabanggit, pwede yung mga yan, mga dre. Pero kung wala namang kinalaman, eh bakit mo bibigyan, di ba? Lalo na yung sibuyas, acidic yan. Pag ang isang tao kumain ng pagkain na masibuyas, di ba nananakit yung tiyan niya, nananakit yung sikmura niyan. Tapos kayo, bigay kayo ng bigay ng bigay kayo ng bigay ng kung ano-ano, di ba? Ayan kasi, ini-skip niyo yung school, mga tol, di ba? Puro kayo kalapate, puro kayo linyada, puro kayo karera. Hindi niyo naiintindihan yung ginagawa niyo, mga tol. Ako, kaya naging ganito yung behavior ko, kaya naging ganito yung ugali ko. Kasi, ang hinahangaan ko pagdating sa pagkakalapati is si xmakinaofficial, mga tol. So, yung kayabangan ko sa pananalita, alam niyo na kung saan ang galing, ha. Dahil alam niyo na, xmakinaofficial. Okay na, ha. Yung mga ganong bitaw niya, eh, talaga nagugustuhan ko. And yung ano niya, yung pangangatwiran niya sa pagkakalapate, eh, sobrang trip na trip ko, mga dre. Straightforward, hindi siya yung ano, yung masyadong naglalaan ng effort kasi nga hayop yung mga yan eh. 'Di ba, mga tol? So kahit tangina, hindi ko naman kailangan na ipaliwanag yan, mga tol, eh, di ba? So yun, sobra-sobrang effort mo sa kalapate, eh mali naman yung ginagawa mo. Sayang ang oras, tol, di ba? Kung nag-research ka na lang ng maayos at <clears throat> inintindi mo ng maayos yung nutrients value or nutrients ng ibinibigay mo, eh di sana tumama ka, tumumbok ka, di ba? Huwag kang bigay ng bigay ka agad, mga tol. Alright? Dito na lang ang video natin, mga tol, at iniimbitahan ko kayong mag-comment at kontrahin yung mga sinasabi ko. At tatanggapin ko yan dahil alam niyo naman na Bilang isang matured na nilalang dito sa mundong ito, lalo na kung bata yung kaharap ko, eh, talagang ipapakita ko talaga sa inyo yung pagka down to earth ko. Pero binabalaan ko lang kayo na kapag hindi maganda yung pagkaka-comment nyo, eh, rekta delete sa akin yung mga yan. Pero ulitin ko, iniimbita ko kayo na mag-comment mga tol at pag-usapan natin yan, pagdebatihan natin yan, di ba? At siguraduhin nyo na may mga ano kayo, may mga basis kayo at may mga research kayong ginawa bago nyo i-debunk yung mga pinagsasabi ko mga dre, no? At so gaya nga ng nabanggit ko sa simula ng ating video, eh yun lang yung nare-receive ko at yung mga komento lang sa akin, no mga dre. At grabe, kahit ermitanyo, kahit albularyo, hindi ipapagawa sa inyo yun eh. Kahit mangkukulam, mambabarang, hindi naman nila ipapagawa yun. Grabe yung ginagawa nyo, nilalason nyo. Nilalason nyo yung kalapati nyo mga tol. Hindi nyo lang namamalayan mga tol. Mga kalapatids, it's already 2025. Nakalatag na ang impormasyon sa internet at maging logical kayo sa pag-iisip. Huwag kayong maging traditional. Alisin nyo na yung mga ano na yan, yung mga paniniwalang ganyan na makaluma na masyado, 19 kopong-kopong ka eh. Ika nga ni Ex Machina, 19 kopong-kopong na paniniwala mga dre. So maging logical kayo. So kailangan may mga basis, science basis yung mga pinaggagawa nyo sa mga tekalapats nyo mga tol. At uulitin ko, hindi ako magsasawang sabihin sa inyo to na walang newbie-newbie sa mga taong marunong mag-research mga dre. At dapat nga yung mga kabataan yung magaling mag-research ngayon kasi kayo yung magagaling sa gadgets. Kayo yung magagaling sa mga device-device na ganyan, mga internet-internet na ganyan. Kasi kami mga matatanda na eh, hindi naman na kami expert dyan eh, palaos na kami. Kayo yung mga bagong henerasyon, yung mga pag-asa ng bayan, di ba, ng mga kinabukasan. So kailangan simulan nyo sa sarili nyo kayong mga kabataan mga tol, no? Dahil kayo yung mas magaling sa mga research-research na ganyan, mga internet shit, no? So yun, huwag tayo masyadong magpakapagod mga dre, enjoy lang tayo, huwag natin stressin yung mga bagay-bagay na ganyan dahil karamihan sa atin, eh, nag-alaga ng kalapate para pantanggal stress mga tol. Tapos kayo naman, sobra-sobrang stress nyo, di ba? So kalmado lang tayo dyan mga pare ko, ya. So hanggang dito na lang ang video na ito. Shoutout sa mga mahihinang nilalang. Okay na. Bye!